Therapist matapos gawing laruan at walang habas na galawin at alipinin ng isang tigang na salarin ay itinago pa sa ilalim ng isang kama na binalot sa kumot. Ang suspek na itinuturo ay ang nobyo umano ng isa sa mga katrabaho ng biktima. Si Maria Jennifer Suzette Oñate ay 27 taong gulang na respiratory therapist sa Cagayan Valley Medical Center. Siya ay tubong Gatan sa Cagayan, ngunit piniling manatili sa boarding house sa Tuguegarao City dahil sa kanyang trabaho at responsibilidad sa ospital. Gabi ng ika-23 ng Abril taong 2022, ibinalita ni Renz Oñate na siyang asawa ni Jennifer sa mga pulis ang pagkawala ni Jennifer dahil sa hindi ito matawagan. Noon pa lamang ay kinutuban na ang kanyang pamilya na may masamang nangyari kay Jennifer na nakatira ngang mag-isa sa isang apartment sa Tuguegarao. Hanggang sa natagpuan na lamang ang nangangamoy nitong katawan sa katabing paupahang kwartong kanyang tinutuluyan noong ika-25 ng Abril ng kaparehong taon. Sinasabi na ang katawan na natagpuan ay nakabalot ng kumot at nakalagay sa isang karton at wala na ding saplot. Ang katawan ay meron ng masangsang na amoy. Ayon sa imbestigasyon, ang silid kung saan natagpuan ang katawan ng biktima ay pagmamay-ari ni Wilfred Carodan, na isang 31 taong gulang at naninirahan sa kaparehong boarding house, kasama ang ka-live-in partner nito na si Zirelin Ariola Evangelista. Ayon kay Staff Sergeant Tagiam, ang suspect na si Carodan ay naaresto sa Gonzaga Town, kung saan ay inamin na rin nito ang kanyang ginawa kay Jennifer. Batay sa kanyang salaysay, ang biktima ay kanya munang walang habas na ginalaw bago tuluyang itumba. Dagdag pa niya na siya ay lasing noong nangyari ang insidente at ginalaw niya ang biktima bago ito iligpit. Pagkatapos nito ay dinala niya ang katawan nito sa room 5 at doon niya ito binalot ng kumot. Ayon pa sa kanya, nakita niya ang biktima na nakasuot ng 90s dress at doon ay tinangka niyang pumasok sa silid ng babae. Matapos pa umano ang insidente, ay nag-spray pa ang suspect ng pabango sa silid nang sa gayon ay hindi mapansin ng kanyang kinakasama na si Cirilyn ang amoy ng walang buhay na katawan na nakatago sa ilalim lamang ng higaan niya. Dahil dito ay tuluyan ng sinampahan ng PNP ang salarin ng paggalaw na may kasamang pagtumba. Sa ngayon ay nakapiit na sa Tuguegarao Police Station.